Ayan, namulaklak na oh. Namulaklak na yung aking tanim. Oh, lalo na ito, oh, namulaklak na. Ayan, isa pa lang yung bulaklak niya. Ayan, pasensya na hindi ko kayo nadadalaw. Ayan. Dito sa kabila, tingnan natin yung kabila. Ayan, oh. Ayan, dito yung sa kabila, oh, wala pang bulaklak. Wala pa. Pero, oh, ayan, maraming salamat naman. At yun, tumubo na, oh, nagsalingsing na yung ano, yung gabi-gabi. Ayan. Pasensya na. Ayan, oh, may mga bulaklak na rin. Naku, meron na namang mga basura, oh. Oh, ayan, may mga bulaklak. Kami nakapaglinis dito. Ayan. Ayan, ang dami ng bulaklak. Ayan, oh. Oh, ang cute nila. Oh, diba? Ayan, oh. Ang ganda-ganda na ng tubo nila, oh. So, parang may nanguha dyan.
Ayan ang sinasabi ko sa inyo na may mangyayari.
Ayan, oh.
Kayo na.
Ayan. Hindi ko kasi nabisita. Ayan, oh. At ito, ang cute dito, oh. Cute yan, oh. O, diba? Maliit lang pero ang cute niya. Ayan, oh. Hindi kasi namin nabisita, kaya hindi na maayos. Madumi-dumi na naman siya. O, ano, ito, ito, ganda. Bulaklak, ang liit, pero ang cute niya, di ba? Titignan ko nga yung ano, tinanim ko dito. May tinanim akong marigold eh. Ayan, ako. Ayan, oh, yung marigold. Nako, para namang hindi naman umayos ang tubo. Hmm. Yung parang kinain ng insekto. Nako, wala talaga. Ayan, sana makapunta ako dito. Malinisan. O, diba? Ayan pala din yung tanim namin dyan, oh, tinanim namin. Yan, dami na namang damo.
Ayan, dito yan. Ayan. Ayan, oh. Ayan, ako. Pero buhay na sila, oh, buhay na. At ito, oh. <laughs> Ayan, katatanim ko lang, may bulaklak na siya. Ayan. At dito. Ayan. Ayan, okay-okay naman. Ako, kailangan naman talaga linisan. O, diba? Ayan lang po. Update-update na lang tayo sa susunod.